Kim Chiu pilit ikinukumpara pa rin kay Janine Gutierrez matapos balikan ng mga haters ang naging love team ni Janine at Paulo noon. Pilit ibinabalik ang nakaraan. Nariyan yung ipinapamukha kay Kim Chiu na inagaw daw umano si Paulo kaya nagkaroon ng mar- maraming projects. Giit pa nila, di hamak naman daw na maganda si Janine kaysa rito. Kaya naman matapos kumalat ang mga fans, ay sige pagtatanggol sa KimPau. Hindi nagustuhan ang mga panlalait. Ayon sa mga ito, ang layo, the best talaga ang aming Chinita Princess. Ganda ng face, chill lang talaga siya. Wala sa pagkatao niya ang inggit at compassion. Kasi alam niya na naiiba siya at walang makakatalo sa kanya. Lalo na siyempre sa ugali. Yung isa, ewan ko na lang. Basta Kim Chiu, huwag na ikumpara. To be honest, hindi naman pumatok ang tandem ni Janine at Paulo noon. Saka halata naman na hindi ganoon kalapit sa isa't isa. Work is work lang si Paulo at never nagkagusto noon kay Janine. Makikita naman sa pagtrato ngayon ni Paulo kay Kim Chiu na bago talaga ang personality nito. Ayon pa sa isang komento, si Kim maraming nagkakagusto na kapag nakausap mo, feeling mo kaibigan mo na. At ang traits na iyan ang pinakagusto ni Pau sa kanya. Marami din gustong manligaw sa kanya. Pero KimPau, the best. Solid sila. Hindi na maghihiwalay. Ano man ang pagbabatikos, ano man ang pagkumpara nila sa dalawang ito, ay hinding-hindi malalaos o masisira si Kim Chiu.